Hello guys! Kumusta na po kayo? Welcome back po ulit sa Lutong Pinoy sa America. And for today's video po, tayo po ay magluluto ng creamy chicken mushroom. At ito po yung mga sangkap ng ating creamy chicken mushroom. Meron po ako ditong cooking oil, black ground pepper, all-purpose flour, ang ating pong butter, chicken powder, white onion, garlic, mushrooms, ang ating heavy cream, chicken broth, parmesan cheese, tapos ito po yung ating chicken breast. At para po sa seasoning ng ating chicken breast, lalagyan lang po natin siya ng salt, black ground pepper, at saka po yung ating harina. Okay, simula na po tayo at pakicheck nyo lang po sa description below lahat po naman kailangan natin sangkap. Sa mga bago lang po dito sa aming channel, sana po mag-subscribe kayo at pakicheck nyo po yung other videos namin. Maraming salamat po guys. Mag-umpisa na po tayong magluto. So dito sa ating chicken breast, i-season natin sila ng salt, black ground pepper, tapos lagyan natin ng all-purpose flour o yung harina. Ngayon, nagpainit tayo dito ng pan. Lalagyan natin siya ng mantika. Tapos ilalagay natin yung ating mga chicken breast. I-sear muna natin sila. Ngayon, pwede na natin silang baligtarin. Tapos, i-sear naman natin yung sa kabila. Okay. Pwede na natin sila ilagay sa plate.
Dito pa rin sa kawali, ilalagay natin yung ating butter. Tapos lalagyan natin siya ng cooking oil. Ngayon pwede natin ilagay yung ating garlic. Susunod natin yung ating sibuyas. After natin mailagay yung bawang at sibuyas natin, pwede natin sunod yung ating mushroom. Ngayon lalagyan lang natin siya ng konting all-purpose flour. Tapos ibubuhos natin yung ating chicken broth. Lagay na rin natin tong chicken powder. Haluin muna natin. Pagkatapos ilalagay ko na yung ating heavy cream. Sunod natin yung black ground pepper. Mix muna natin. Ngayon ilalagay ko na rin tong ating Parmesan cheese. Hintayin muna natin itong kumulo bago natin ilagay yung ating chicken. Ngayon kumukulo na yung ating sauce, pwede na natin ilagay yung ating mga chicken.
Lagay din natin yung sauce na galing sa chicken para pampalasa. Okay. Hintayin natin ulit yan kumulo. Hindi natin siya tatakpan guys para hindi na siya mag-moist. So, pwede lang siyang ganyan. Hintayin ko lang siyang kumulo at lumapot yung ating sauce. Actually, medyo malapot na rin siya. So, ngayon guys, nag-thicken na yung ating sauce. Pwede na natin siyang i-off at ilagay natin sila sa ating serving plate. I-off na natin siya. Lagyan lang natin siya ng parsley sa taas. Okay guys, ito na po yung ating recipe for today. Ang ating pong creamy chicken mushroom. Gayahin niyo po ito guys, napakasarap po nito. Sigurado po magugustuhan ng inyong pamilya. Maraming salamat po ulit sa pagtangkilik sa Lutong Pinoy sa Amerika. Sa mga bago po dito sa aming channel, sana po huwag niyong kalimutang mag-subscribe at pakicheck niyo po yung other videos namin. At ingat po tayong lahat guys. God bless po. Thank you so much po. Ito na po ang ating recipe for today, ang ating creamy chicken mushroom.